Itong proyektong ito ay nag-conceptualize noong 2018, nung kasalukuyan naming ginagawa yung fisheries post-harvest losses. So nag-come up po sa aming focus group discussion na ang talagang malaking produksyon nila sa lugar na ito ay tuna. Subalit itong mga tunang ito ay dumadaan lamang sa Sablayan at napupunta kung saan saang lugar, no, sa GenSan at sa Manila. Wala pong napupunta para sa mga mamamayan ng Sablayan. Kaya naisip namin na maggawa ng isang produkto na base sa tuna para man lang magkaroon ng inclusive, no, benefits yung mga mamamayan ng Sablayan. So naisipan namin na gumawa po ng bottled tuna. Napili namin yung Sablayan dahil unang-una, napaka-receptive po ng LGU ng Sablayan. Tayo po sa NFRDI ay talagang tinitingnan natin, no, hindi pati yung impact ng project. No? Hindi lang tayo nag-implement, bagkus atin din pong tinitingnan yung long-term impact nito sa community. Kagaya nung ano yung mga naging epekto ng project doon.
Ang aming pong samahan, na tinatawag naming SAMAKA Sablayan, ay nangangahulugan ng samahan ng mga mangingisdang kababaihan ng poblasyon Sablayan, Occidental Mindoro. Ito po ay binubuo ng 25 katao na nabibilang sa mga kababaihan o mga nanay Na ang hanap buhay ay may kinalaman sa pangisdaan. Yung pong produkto na yellowfin bottled tuna ay nagkaroon ng isang malaking katulungan para sa aming mga miyembro. Nagkaroon po kami ng mga incentives mula sa aming pagpoproseso. Ang amin pong bottled tuna ay tinangkilik naman ng mga iba't ibang ahensya. Pangunahin na po ang aming LGU. Nagkaroon po ito ng magandang resulta para sa aming mga miyembro dahil nagkaroon po kami ng mga incentives na nagbubuhat sa aming pagbebenta ng nasabing produkto.
Ako po ay may sari-sari store, isang mini sari-sari store po, yun po ang aking pinagkakitaan. Ngayon po, kaya po ako napasama sa samahang ito is may mga coordinator po na nag-ikot. Kaya ako po ay naging willing na maging kasapi po nila. After that po noon, nung naging kami co-op na, kumbaga kami po ay gumagawa na ng mga produkto na ibinahagi po sa amin ng NFRDI. Malaki po ang naidagdag ng paggawa po namin ng bottled tuna through NFRDI po. Kami po ay natutong magbote ng tuna, yellowfin tuna, sa pamamagitan po ng kanilang technology na ibinahagi sa amin.
Ang isa sa magandang epekto o impact nitong yellowfin bottled tuna sa bayan ng Sablayan ay napalakas natin yung industriya ng pagtutuna na meron din ang bayan ng Sablayan. At ang grupo ng mga kababaihan na asawa ng ating mga mangingisda ay bahagi ng proyektong ito. Ang lokal na gobyerno ay tumitingin sa mas malawak na partisipasyon ng ating mga kababaihan sa industriya ng pangisdaan. Ang SAMAKA ay isang rehistradong kooperatiba ng mga kababaihan sa Sablayan. Sila rin yung may direct na engagement with our fisher folks. Ma-manufacture nito para maging mailagay sa bottle itong ating mga tuna na mas mahal ang presyo, mas maganda ang kita, economically viable, makakatulong tayo doon sa kabuhayan ng ating mga kapatid na mangingisda.
Nakapagpaaral naman po ako ng mga anak ko dahil sa minsan, pag nagtatrabaho po nga kami dito, may incentive na kami natanggap. Nakakatulong po talaga, malaking katulungan po talaga ang natutunan namin dito na binigay ng NFRDI sa amin.
After po naging miyembro, eh, syempre po yung project nga po na yan is malaking tulong po para sa amin. Kumbaga nagkaroon kami ng karagdagang kita. Kumbaga nakakatulong kami sa aming mga asa-asawa na hindi naman po sapat ang kinikita para sa amin. Kasi nga po kami may mga anak din na dapat gastusan.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga naitulong sa amin, financial man o pasilidad at mga materyales at equipment para sa aming proyekto. Ito po ay nagmula sa LGU ng Sablayan, BFAR Mimaropa at ng NFRDI.
Dahil na i-turn over na yan, tapos na yung inyong proyekto, maganda naman ang resulta at impact niyan sa bayan ng Sablayan, si local government bilang pasasalamat sa mga nagkaloob ng budget at tulong ay gagawin naming kapakapakinabang at sustainable ang mga interbensyon ng ating lokal na pamahalaan. Maglalaan tayo ng budget para siguraduhin yung sustainability. Lalagay tayo ng tao at titingin sa implementation, monitoring ng ating proyekto at ililink din natin sila sa iba pang mga partner entities sa gobyerno, pwedeng sa credit, sa land bank, sa mga pribadong sektor. So, tinitingnan din ng local government yung posibilidad na magkaroon siya ng halal certification.
Even though tapos na po yung proyekto at na turnover na po yung mga kagamitan, no, sa LGU, nandito pa rin po kami para alalayan po sa pamamagitan po ng monitoring, no, ng mga sales nila, pagdating po sa mga licenses, yung mga handling po, mga food safety aspect po, at sinisikap din po namin na mahanapan pa, no, ng iba pang mga merkado yung bottled tuna na ito. Sana'y magpatuloy po ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Sablayan para tuloy-tuloy po nating matulungan ang mga sektor ng pangisdaan sa bayang ito.
Maraming salamat, LGU Sablayan, BFAR Mimaropa, at NFRDI!